Guys, mini mini vlog for me. Get ready for me. So, let's gonna make up makeup. So, nakaligo na ako. Nakadamit, nakabihis na ako. And nakaayos na yung hair ko. Kailangan na lang sa akin. With makeup. Come on, let's go. Wait, I'm gonna put my makeup. So, dito siya ulit nakalagay. Diyan. Siyempre. Yan, buksan natin. Let's gonna opening. Yan, ganyan yan. Siyempre, let's see. Ano naman na siya? Wow! Eto! Ginagamit ko. Siyempre. Eto! Need natin yan. And, eto, syempre. Ayan o. Kasi yung iba naka-plastic. Lipsticks. Lipstick. Siyempre. I don't know kung ano to. Hindi ko alam siya. Pangkilay. Basta labas ko na nga lang. Yan. So, okay na siya. So, okay na. Ilagay ko na lang dito. Yan. So, papakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan o. Ang dami o. Ayan o. Ayan o. Mga bago yung iba, pero yung iba luma na. Ayan. Ayan siya. Ayan, so, simulan na natin sa pinakataas. Siyempre, simulan na natin ang pagpaganda sa aking mukha. Charis. So, baka may nakalimutan pa ako. Wait lang, may kukunin lang ako. So, let's go. Kumuha lang ako ng plastic. First, that one. Ano ba ito? It's pala. Oh. Bata pa lang ako, mahilig na ako mag-vlog. 11 years old pa lang ako. Kasi gusto ko mag-vlog, trip-trip ko lang. Charis! Trip-trip.
All done. Oops. The next, katay dito na ang need natin. Kung anong need natin. Ay, nasara ba? Kung anong need natin. Ano kayang need ko? Pangkilay. Okay lang na kung ano. Dito muna. Dito muna. All done. So, let's gonna see kung perfect ba or no. Ay, mabuksan. Ang i-makeup ko lang, sakto lang po. Mukhang wala naman akong nalagay. Okay. All done. Wait lang guys ha. It's gonna bago lang ito kasi may sinabi lang sa akin ng aking nanay. Ano ba ito? Hindi ko alam kung paano to. Pero okay lang. Sakto lang. Okay naman. So, okay na siya. Tas, this is a lipsticks din. Pero I don't like that. Siyempre, kilay naman tayo. Lang, papatayin ko lang. Bilisan mo na, huwag ka na mag-tiktok-tiktok dyan. Okay na yan, kahit pangit. Pero ayusin ko lang naman yun.
May papasok sana sa amin na batang makulit. Yung kapitbahay lang namin yun. Kalaro ko lang. Pero bata pa lang yun. Nilalaro ko. Siyempre wala siyang kalaro eh. Okay lang naman ba? Do you mind? Eh, siyempre, it's gonna be. Next yung purple. This next. Do you mind? Yes. Dapat magalaw. Okay na. Side eye. Do you mind? So, dapat magalaw. Ako maano ko. So, okay lang. Oh. Okay na siya. So, the next time, do you mind? Ano kaya next? Next. So, lipstick naman tayo. Siyempre, that next. Mag-lip tint na lang tayo. Ano yan? Ano tayo lip tint? Oh, ating lip tint. Ito na lang ating gagamitin. Okay lang naman ito eh. Para siyang lollipop. Lasang lollipop.
Okay na. Then, parang pangit. Sabi kong pangit mag-makeup. Basta para sa akin maganda. Sure, this pala buwan yarn. So, at next, wait. This is a next. Inutusan ako ng aking sister. May puntahan. Pero, personin natin. This is my sister. This is one. It's gonna do. Open na natin. Tcharam! Nakikita niyo yan, no? Nakikita niyo yan ang aking phone.
Mama, ano daw complete name?
So, yan. Nagtingin kasi sila. Ayan.
Jocelyn Briones.
So, inutusan lang kasi ako. Wait natin yung sumunod. Lagyan ko kasi ng glitters. Oops. So, matatapos na ako. So, ayan, tapos na ako mag-makeup. So, bye-bye. Thank you for watching. Watching pala. <laughs> Bye-bye.